Naririnig mo ko?
Oo, nadidinig kita. Ayan.
Bakit
Ba't baliktad ka?
Sandali. Bakit ganito?
<coughs> Ayan, okey.
Paano? Sandali. Aywa! Tinatawag na naman. Sandali lang po yan. <clears throat> Aywa!
Ayan si Ivan Tucker. Hey, hello, shout out sa'yo. Ayan. Give moderator please. Ayan, Ate Bel humihingi ito ng moderator. Si Ivan.
Ayan, wait lang. Wait.
Nasa taas ka pala, eh. Dahan-dahan ka diyan baka mahulog ka.
Bakit?
Ayan na naman si Marichu, dumali na naman din si Marichu, oh. Ayan.
Ate Cho. Sandali lang pababa
Umiiyak pa.
yung live natin.
Ba't ganyan Ate Bel? Mahaba yan.
Ganito. Mahaba.
Tinatawanan tuloy tayo ni Marichu.
<laughs>
<chuckles> Ba't ganyan yung cellphone mo?
Bakit ganito?
Ang haba tuloy na ang haba tuloy ng baba mo. <laughs>
Wait lang. Bakit ganito?
Ano ba yan? Pinagagawa ni Bel. Ayan.
Sandali lang, Ate Cho. Paano ba to?
Ayan, thank you kay ano, ano si Ivan, si Ivan Tracker Vlog.
Paano ba to? Wait lang.
Ano ba yan pinagagawa ni Bel? <chuckles> Pinahaba ano? Wag ka na tumalon. Hindi yan tatalon.
Bakit ganito?
Oo nga, ba't ganyan yan?
Nakahiga. Paano ba to ipaano? Oh.
Dun sa ano.
Ano ba yan? <laughs> Paano to baliktarin? <laughs> Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito.
<laughs>
Dito ko sa labas.
Tingnan mo diyan sa baba.
Sombrero lang nakikita ko eh. Mahal ka ng love mo.
Tingnan mo diyan sa baba yung se sa settings niya, tingnan mo sa setting.
Wala. Wala, wala sa setting. Paano kaya ito? Wait lang, ulitin ko.
Ayan, mahal ka ng love mo, Bel. Oh, sige mag-ulit ka.
Oh, mahal na mahal.
Ulitin mo.
Ulitin ko na lang ulit. Ulitin ko, wait lang. End, end ko to.
Oo, ulit ka. Oo. I-end mo muna tapos mag-ulit ka.
Ano kayo, Warby?
Tingnan mo muna yan.
Ah, sige, wait lang, wait lang. Mag-ulit ako kasi mag-live ako, wait lang.
Oo.
Ha? Hindi. Ito lang, hindi naman maganda, oh. Mas malala pa nga ito kaysa nung kanina. Eh, kasi nga, ah, dapat hiwa-hiwalay siya. Di kami martilyo ko na. <laughs> Ayaw maghiwa-hiwalay. Ganon din to, oh.
Baka doon rin lang binili.
Ha? No good. No good. Oo, tunaw na siya. Tapos nagsama-sama na siya. No good na siya. Ay, pagod ako nito, buwisit.